Kapag naranasan mo ang mawala ng mahal sa buhay, para kang napilayan. Yung hinahanap mo ang iyong kasama at kausap pero wala na siya. Ang bawat okasyon tila lalong nagdidiin sa iyo sa kalungkutan dahil ang mga ito ay nagpapaalala lalo ng iyong pangungulila. Kahit sa pagkain, nandun pa rin ang pagsagi sa isipan kung nandito lang siya, tiyak na magugustuhan niya ito. Yung mga dating bagay na hindi mo iniisip na aasikasuhin, biglang matatagpuan mo na lang na ikaw na ang gumagawa kasi wala na yung dating gumagawa nito. May mga lugar na nagpapaalala ng magagandang alaala ng inyong pagsasama. Mga aktibidad na dati-rati kayong dalawa ang laging present. Minsan pa nga parang ayaw mo nang pumunta dahil pagod ka na din sa kakasagot sa tanong na, okay ka na ba? Yan yung tanong na kahit ano isagot mo ay parang hindi ka naman paniniwalaan. Kapag sinabi mong okay, iisipin na nagpapakatatag ka lang. Kapag sinabi mong hindi ka okay, sasabihin naman na, mukhang okay ka na nga eh. Paraan lang siguro ito ng iba para i-comfort ka. Pero kung paulit-ulit mo namang nadidinig at ipinapaliwanag, nakakapagod din at parang minsan, ayaw mo na lang pag-usapan. Kahit na ang pangungulila ay naiibsan, ang pangangailangan ng kaagapay ay tila lalong nararamdaman sa paglipas ng panahon. Ito'y lalong nadarama kung iyong inaakala na may makakasama ka hanggang sa iyong pagtanda o sa huling hininga. Sa kabila nito ay meron namang pag-asa dahil ang Diyos ay patuloy pa ding kasama at dumaramay. Ang sabi ng Bible, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan. Siya'y laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kagipitan. Bagamat alam natin na kapag tayo ay na kay Kristo, ang kamatayan ay pansamantala dahil sa muling pagkabuhay, mahalaga din namang ating tandaan na sa kasalukuyan ay meron pa din tayong kasanggang maaasahan. Laan siya sa iyo. Laan sa iyo ang lakas at saklolo ng Diyos. Naway ang panahon ng iyong pangungulila ay maging panahon din ng pagtuklas ng presensya at magagawa ng Diyos sa iyong buhay. Tandaan mo na nagbago man ang mga kabanata ng iyong buhay. May mga dating kasama na ngayon ay wala na. Pero sa lahat ng pahina ay nandoon ang presensya ng Diyos. Siya ang iyong kanlungan at kalakasan, laging nakahandang sumaklolo sa panahon ng kagipitan. Asa ka pa?